What's up sa inyo mga kabigas? Ngayon today pala kabigas, uh, may ipapakita ko sa inyo. Pasensya na kayo kabigas, magulo ulo ko kasi kulot nga eh. Nagpakulot kasi ako noong nakaraan. Ngayon kabigas, may ipapakita ko sa inyo. Pinakamalupit. Nakape.
Oh no!
Hindi, joke lang. Hindi kabigas, ito talaga ipapakita ko sa inyo. Eh, gusto ko sanang matulungan ng upat. Kasi kakahuli ko lang sa kanya agabi. Tanin!
Oh no!
Siya nga pala si Dindo. Dindo, di na natuto. Lagi sila nahuli rito sa kulungan na to eh. Bigas, uh, twenty-four hour challenge tayo. Tapos, alagaan natin tong dagang to na uli natin, si Dindo. Si Di na natuto. Ngayon kabigas, meron tayong puto. Pakainin natin siya. Alam mo, pinakawa ko ng daga. Kaliwa o kanan?
Oh no!
Kaliwa. Buti naman. <clears throat> Kabigas, <clears throat> kung meron kang mga kwentong daga na pwede mong i-share, pwede mo i-comment para makita rin ng mga gago nating friends na agaya natin lahat na nanonood ngayon sa akin.
Gago!
Kasi malamang sa malamang kung gago ka pagka nanonood ka tong vlog ko eh.
Gago!
Alam ko naman yun, kabigas eh. Pag nanonood ka ng vlog ko, ibig sabihin gago ka talaga. Kasi gago ako eh. Pero okay lang yun kabigas, may kapares ka naman din eh. Kagaya ko. Kaya comment mo lang kabigas kung sira ulo ka rin. Okay lang yun, nandito tayo, damay-damay tayo rito kabigas. Pero kung ayaw mo, okay lang din. Bahala ka sa buhay mo. Basta ako nakahuli ng daga, tas ito alagaan natin. twenty-four hours challenge. Ah, twenty-four. twenty-four days challenge pala kabigas. Kainin na natin siya ng puto. Kawawa naman eh. O, kain. Hmm. Kain ka na. Kain. Yan, pagkain yan. Mamaya natiran natin siya ng tubig. Kabigas, kung umabot
Gago!
ka dito sa part na to, maraming maraming salamat sa'yo. Palike and share naman sa mga ganito nga lang kukwenta-kwentang video na nanghuli ng daga para ma-reach out din natin yung mga friends sa agaya nyo na siraulo na agaya ko. So yun na nga kabigas, maraming maraming salamat. Paalam!
帰る明日もあるだろう。
Bye!
だのになぜ巡り会えぬ父の影。